Sir Rapi Tulpo, hingi po sana ako ng tulong sa inyo. Nirape po ako ng aking amo. Isang beses po ako nirape niya ako. Yung pangalawang beses na nakatakbo ako. Nandito po ako ngayon sa accommodation ng agency. Ayaw po nila akong pauwiin. Sir, tulungan niyo po sana ako makauwi. Natatakot na po ako dito. Halos hindi na po ako masyado nakakatulog. katulog. na po ako sa ginagawa sa akin ng aking agency. Sana po matulungan niyo ako. Rosemarie, uh, gano katagal na si Rosella uh, Seven months po. Sinampahan mo ng kaso? Ang amo mo? Opo, bali po, kasi nung nirep ako ng amo ko, nung pangalawang beses patatangka niya, mm -mm. nakatagbo po kasi ako sa kwarto ko. Okay. naka po ako sa kwarto ko, ni hindi ko po alam kung kanino po ako hingi ng tulong. Okay. <laughs> Tapos, um, oras na yun po, kasi tumawag po ako sa agency. Ang sabi nila, antayin lang daw po. Susunduin ako ng taga-agency. Okay. Tapos, hinintay ko po. Wala pa rin silang reply. Noong nag -reply din sa akin ang agency, si Sir Ima, siya po ang nagsabi na tumawag ako sa 991. Mm -hmm. Tumawag po ako nung gabi na yon sa 991. Sumagot po sa akin. Yung police po, nang tumawag, okay. tumawag po ako. Tapos, Kinuha lang po yung number at saka number ko at saka number ng amo ko. Sabi niya sandali lang, tayip, intayin mo. Antayin ko raw, just wait. I will call you back. Umabot na lang po hanggang umaga. Mga alas ng umaga nakatulog na po ako sa kahintay. Wala pa rin pong reply, wala pa rin response sa akin yung 991. Kasi yung pala po kaibigan po pala ng aking amo kasi po influencer po yung amo ko. Okay. tapos tumawag po uli ako sa 991 nagpasalamat po ko doon sa babaeng pulis sa 991 hindi niya po talaga binitawan yung cellphone okay. siya po ang tumulong sa akin sabi niya huwag kang lumabas ng kwarto hanggat wala yung mga pulis na kukuha sa iyo tapos bigla po dumating na yung mga taga yes. 991 po yes. nagrescue sa akin lumabas po ako ng bahay kasi yung amo ko po Lasing at nakatulog na po sa kwarto. Okay. Kasi nung gabi na yun hindi po ako makalabas ma'am dahil nakalak po lahat ng pinto sa bahay. Siya lang po, kami lang kasi dalawa nandoon, nagdala po siya ng worker sa bahay. So, uh, kinuha ka na nung mga pulis, saan ka dinala? Dinala po ako sa mismong police station po okay. sa Madina. Okay. Ang yung police station po ng mga 991 po, dinala okay. po nila ako doon. Okay. So doon ay kinuhanan ka na ng salaysay uh, at ikaw ba ay uh, dinaan rin sa medico legal? Opo, okay. tinulungan po nila ako tapos yung pulis na babae at pulis na lalaki, mm -mm. tinulungan nila ako, dinala po nila ako sa hospital, mm -mm. Pina-medical po ako nila tapos lahat po inayos nila yung ano, okay. yung papel ko. Kailan ito nangyari? Yung Long June 2 po ng okay. umaga. So Opo. sa makatawid, meron na sanang kaso, tama ba? na isasampad okay. doon sa amo mo? Tuloy-tuloy po yung kaso ko. Umabot okay. na po sa prosecutor yung kaso ko po. Siguro na, ka-receipt na rin ng... Nang ano, nang resulta yung mga pulis, kaya inakyat na po yung kaso ko. Okay. Tapos yung amo ko po, kinulong nila, kinuha nila sa bahay, kinulong po no mga pulis. Okay. So, Ngayon, yung amo ko nakakulong. Okay. Tapos nung pumunta po kami sa prosecutor, mm -mm. ininterview po ako lahat. Kung ano yung salaysay ko sa pulis, ganon Gan din, din po sa prosecutor. Tapos Binabantaan po ako ng amo kong babae, mini message niya ako. Lahat po 'yun nilagay doon sa mm -hmm. sa system ng kumpo na sa papel po. Sa tapos Selesai. ang ano lang po nila sa akin, ibibigay nila yung maleta ko, tapos mm -hmm. yung pitong buwan sahod ko at saka ticket pauwi. Mm -hmm. 'Yun lang po ang nakalagay doon. Kasi sabi nila, pag tinuloy mo yung kaso, pag nasa embassy ka, ano po? Matatagal daw yung kaso ng dalawang taon. Sabi ko, paano po ako iinto doon na ituloy ko yung kaso? Okay. Sabi ko, kalimutan ko na lang lahat. Makauwi lang ako sa mga anak ko. Okay. Dahil ako lang po nagbubuhay sa mga anak ko. Okay. Kailangan nila ako. Kaya nga Sige. ako nandito. Sabi Sige. kong gano'n. Nasria? Good afternoon, ma'am. Uh, ma'am, ano po ang update ninyo tungkol dito sa kaso ni Rosella? Yan nga po ma'am, kinausap ko siya kanina na wag siyang papayag, huwag siyang uuwiin na hindi niya na ano na ipapanalo yung kaso. Kung talagang na sa siya ma'am, hindi rin kami papayag na gano'n, papauwiin siya ng gano'n-gano na lang ma'am. Kinausap ko rin yung FRA ma'am na hindi pwede yung gano'n. Alam din po ng uh, agency kung ano yung magiging maharapin namin problema. Kung papauwiin siya na hindi niya po nakukuha yung hustisya doon sa nangyari sa kanya ma'am. Okay. Kaya inadvise ko rin siya ma'am na huwag siyang pumayag na papauwiin siya at uh, iuurong na lang yung kaso. Okay. Rosela, ano ang gustong gawin ng foreign recruitment agency? Ano ang pinapagawa nila sa para maurong daw yung kaso? Una Una po, gusto nilang ipagawa sa akin na magsisinungaling po ako na hindi totoo na nirape ako, na pumayat po ako matulog sa employer ko, na gusto ko yung nangyari sa akin. Tapos sabi nila kalimutan daw lang lahat kasi bibigyan daw ako ng pera kasi yung amo ko maraming pera. Uh, pwede daw kami humingi ng pera sa amo ko. Sinabi ko nga sa kanila hindi ko kailangan ng pera. Ang kailangan ko makauwi ako sa mga anak ko. Yun lang. Okay. Sabi ko nga nun hindi ko kailangan ng pera. Okay. Tapos pangalawa po, nung hindi na pumunta po kami sa prosecutor, bumalik po kami uli Dinala nila ako para kung para gagawa ng salaysay ulit pa ni Bago. Sumusunod po ako kasi natatakot po ako sa kanila. Ma'am Nasria, alam niya ba yon? Aware ba kayo doon? Opo ma'am, kaya nga po sinabihan ko si ate na huwag kang pumayag na umuwi ka. Ano pong action ginawa niyo? Ngayon ma'am, hindi namin papayagan si ate na umuwi. Kung ano po yung mga ano, uh, responsibilidad namin para po ma maayos yung sitwasyon ni ate, Magkikipagtulungan po kami, Ma'am, kasi hindi rin kami papayag na umuwi siya na ganoon hindi natatapos yung kaso. So nasriya, handa rin kayo na tulungan si uh, Rosella na kasuhan pati yung foreign recruitment agency? Open, Ma Magandang hapon po, Attorney Sherilyn. Magandang hapon po, Attorney Aina and kay uh, Rosella. Ma'am, ano po ang kahihinatnan ng ganitong mga klasing kaso, criminal cases involving an employer? So unang una po kasi important po talaga yung willingness po ng ating complainant to pursue the case. Mm -hmm. At meron naman po tayo no, ito pa ulit, -ulit naman pong uh, sinasabi no, na meron naman po tayo mga legal retainers po sa ating mga embahada. So kung makapag-decide po si Rosella na ituloy 'yan, in fact inordinate na po namin ito no sa aming welfare officer kay uh, Mr. Richard Sanieres at ang uh, niya ang Foreign Recruitment Agency ni Rosella para sa ay sa linggo sa Migrant Workers Office. At uh, kakausapin mismo siya ng aming uh, welfare officer at of course sa mga MWO officials natin para alamin yung kanyang status nitong kanyang kaso. Do? No? At okay. kung ito ba talaga, voluntary ba ito yung kanyang desisyon? Uh, kasi po narinig ko rin, no? siyempre siya ay uh, breadwinner So, yes. kung tatagal nga naman yung kaso for two years, ay papano yung kanya mga sinusuportan sa Pilipinas. Mm -hmm. So, ito po ay of course, a big consideration on the part of uh, Rosela. Nagustuhin niya man, pero paano naman yung pamilya niya. Yes. So, kaya Atty. Aina, Ah, uh, ito yung mga desisyon na tutulungan po siya no kung ano po yung kagustuhan niya, ko umuwi ba o ipagpatuloy. Of course, the MWO or the MW will be uh, behind her po no. And okay. meron din po tayong uh, tinatawag na uh, subsistence allowance para okay. po sa ating mga OFW na nasampahan o nagsampa ng kaso. Okay, so uh, lalo na sa partner Rosella, nagsampa siya ng kaso against Her employer, mm -hmm. kaya lang, ito po ay, uh, in the amount of 100 US dollars at a maximum of 6 months. So total ng 600 dollars lang po ito. Maliit so parang masyado. ito ay pang-alalay habang sila ay nagsasampahan o naghihintay sa result mm -hmm. ng magiging kaso. And then of course, uh, aalamin din natin ito, uh, attorney, no? mm -hmm. kung uh, uh, siya pa ay walang abogado, of course, ipoprovide natin siya. And then, I did discuss ng abogado po sa kanya. At ngayon po kasi sa prosecutor's office pa as mentioned po by Rosella and then aalamin no at what stage po ng uh, proceedings na kinakailangan yung presence ka doon. Yun, Or, yun Or, sana itatanong ko. Or yung mga proceedings ba, ay pwede na lang ba siya mag-execute uh -oh. ng special power of attorney, in favor po ng kanyang magiging abogado na ipoprovide ng ating MWO W okay. O uh, para sa po ay makauwi na. And then of course, uh -oh. i pagdating niya rin po sa MWO, i check din po natin, no? Tabayaran ba siya ng tama ng kanyang amo? So yes. at ako, ano pa po ba yung mga tulong po na pwede pa po maibigay ng ating migrant workers office po. Rosela, malalaman natin, okay? Kailangan i-evaluate kung ano na ang estado, anong stage na yung kaso mo para alam natin kung kailangan ka pa bang nandyan. Okay? Para ipagpatuloy ang kaso. Ngayon, doon, doon magbabase kung ano yung magiging desisyon mo kung uuwi ka na ba talaga at kung ano naman ang kahinat ng, ng, ng kaso. Okay? Ang magpapaliwanag sa inyan ay yung doon na sa ating MWO. Kasi ang uh, kailangan natin ngayon, Rosela, ay uh, nasa tama tayo na uh, kalagayan ng ating pag-iisip at yung puso natin para ang ating mga desisyon ay uh, mailatag natin. Ang kailangan so, na lang natin masiguro ngayon is yung kung hanggang kailan ka, kailangan na nandyan. At kung hindi naman kakailanganin na nandyan ka, ano yung mga dokumento na kailangan mong uh, mapirmahan? Okay? para matuloy ang kaso. Tapos pag-uwi mo dito, meron naman tayong mga assistance para sa ating mga OFW in distress. Uh, habang meron pong kaso si Rosella, dapat i-assist din siya ng kanyang Philippine Recruitment Agency para makaklaim po sa kanyang yes. compulsory insurance. Kasi that's 100 US dollars a month. Okay. At least kahit papatno, may ipapagdala siya may... sa kanyang uh, okay. mga anak po no habang mm -hmm. uh, ongoing po yung kaso. And that's for a maximum of uh, six months po. So, $100 US dollars for six months. Po. And I'm sure si Right Merit, hindi lang naman yun ang maitutulong nila. At uh, dapat rin sigurong panagutan ng Foreign Recruitment Agency yung kabalastugan na gusto nilang ipagawa kay Nanay Rosela. Don't worry, Attorney Aina. Oo. So, kaya pag pinadala po namin sa MWO, so, Ma'am Rosela, uh, dapat po malaya nyo pong ipapahayag po yung sarili yes. nyo. So, Oo. kung ano po Oo, yung po. pinapagawa sa inyo and all po, nang walang takot. Kasi yes. po, ang MW Oo, po, po, owa po, no, ay kakampi po. Oo. Tibayan niyo ang loob na... niyo, Nanay Rosela. Meron ka pang mga anak, nanay, uh, ha, na magiging lakas niyo rin. Ma, huwag kang magalala kasi ano, uuwi ka na. Huwag kang magalala. Ha? Huh? Lakasan mo yung loob mo. Yun lang. Ha? Huh? Huwag ka naman niniwala sa mga sasabihin nila. Kahit anong sabihin nila na ano, huwag mong gawin, huwag kang sasama. Na. Diyan ka lang salamat. sa mga kasama mo, sa mga kaibigan mo. Salamat. Nagmaraming salamat. Mahal na mahal ko kayo. Kaya nga gusto ko i-withdraw yung kaso para makauwi makasama kayo. Di ba, le, walang pera. Kaya akong magtrabaho ulit para sa inyo. Mahal na mahal ko kayo. Gusto <laughs> ko umuwi ng buhay sa inyo. <laughs> Oo, huwag po kayong mag-alala, Nay. Nandiyan na po ang tulong. Nandiyan na po ang tulong. um hindi ka iiwanan Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan Dahil merong rapid tulpo ka na masusumbungan Pag sa hirap lahat ay gusto mo ng tultukan Gagawa ng paraan pa siya ang Ano pong pakiramdam niyo, ma'am, na ngayon po ay nasa uh, Pilipinas na po kayo? Masaya po. Masaya po kasama yung mga anak ko dahil hindi ko akalain makauwi po. Akala ko hindi ko na makita yung Pilipinas. Ang hirap. Kinayanan po para sa mga anak ko. Ma'am, ah, kayo po ay huwag mag-alala at patuloy po natin itong imo-monitor at ilalapit po namin kayo sa OWA at DMW. Salamat, maraming salamat po. Maraming maraming salamat po kay Sir Rapi Tulpo dahil tin tinulungan niya ako. Baka kung hindi dahil kay Sir Rapi Tulpo hanggang ngayon nakakulong pa rin ako sa isang kwarto. Baka hindi ko nakakalain kung makauwi pa ako eh gusto magpasalamat po kay Sir Rapi po. Tsaka po sa mga staff po na tumulog. Kundi po dahil sa inyo hindi po makakawi yung mama ko. Maraming maraming salamat po. Ang taong hindi ka iiwanan Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan Dahil merong rapid tulpo ka na masusumbungan Huwag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan Gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan Mga tao na ang pag-asa na naglaho na mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya Idol, napakasarap mo magmahal Sana araw-araw ay gabay ang kanang may kapal Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit Nakita yon lahat ni Lord, siya na bahalang magbalik Salamat sa iyo, Idol Rapi Tulpong, ikay ng mga inaapi Nakamasig sa'yo, ikaw ginagabayan Kailangan ka ng sambayan don't to sa'yo, maraming mga taong bumait Marami ang natutong pag napulot, dapat ibalik May mga taong pinalik mo ang ngiti sa mga labi Binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi Mga taong inapi na binigyan ng ustisya Mga pinag-ayos na mag-asawa na Mga pinagbating kaibigan na nagkaingitan Masasamang banta ay nagawa mong mapigilan Ikaw ang naging takuan ng mga inaabuso Pakasarap na merong tulad mong aming takuan Upang makamit namin ang asam na katarungan Dahil sa iyo di na kami pwedeng apak apakan wala ng mga tao na maghahari-harian Salamat sa pagtulong ng walang kapalit kita yun lahat lahat ni Lord siya na bahalang magbalik Salamat sa iyo, idol rapi tulpo Ika'y sandala ng mga inaaping Pilipino Nandiyan ang Diyos ama, nakamasig sa iyo, ika'y ginagapay uh, Ano pong nararamdaman nyo ngayon na kayo po ay nandito na po sa inyong um, bahay, ma'am? Ah, uh, masayang masaya po. Masarap pong pakiramdam. Kasama ko na lahat ng mga anak Maraming maraming salamat po kay Sir Rapi Tulpo po sa pagtulong sa akin. Simula ngayon po nandito sina si Mama. Uh, kami naman po mag-aalaga sa kanya. at uh, tsaka mag-aasikaso po sa kanya. Maraming maraming salamat po ulit kay Sir Rapi Tulpo po. Salamat po. ah uh, Sir Rapi Tulpo, maraming maraming salamat po sa pagtulong niyo po sa akin tsaka sa mga anak ko po na masaya po ako ngayon andito ko sa kanila. Rapid tulpo, isang taong hindi ka iiwanan Basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon Kahit na sariling reputasyon niya ang itaya Ipagtatanggol ka niya, kahit siya ang mapahiya Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan Dahil merong rapi tulpo ka na masusumbungan Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo nang tuldukan, Gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakpuan Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan Maraming mahirap ang binigyan ng kapuhayan mga taong na binuway Ang pag-asa na naglaho Ng mga taong sumuko na sa buhay Ibinangon niya Idol, napakasarap mo magmahal Sana araw-araw ay gabay ang kanang may kapal Dahil sa mga pagtulong mo na walang kapalit Nakita yon lahat ni Lord Siya na bahalang magbalik Salamat sa'yo Idol, Happy Pagkakamasig sa'yo, ikiginagapay yan ng ka na, sa'yo maraming mga taong bumait Marami ang natutong pag napulot dapat ibalik May mga taong binalik mo ang ngiti sa mga labi Binigyan ng pag-asa na muli nilang mabawi Mga taong inapi. na nabing...